Hi.
Saan ka na?
Ayun.
Sa Pilipinas ka na? Going to Mindanao ka na?
Oo.
Yes. Ibig sabihin, ikaw talaga mauna.
Oo.
Wala na, dali na.
Dali! Bilis na.
Magpre-prepare na ako dito.
<laughs> Oo. Bilis ka na, dali. <chuckles> Napaka-OA. Ah, ba-bye.
Ilan taon ka sa abroad? Ano, L?
Ha? 4.
Ilan taon ka sa 4 years?
4.
Ako. Pwede na yan, sago-sago na yan. Oh, pwede nang bawasan. Saan ka ngayon?
Ha?
Saan ka ngayon sa Maynila?
Sa Maynila.
Ha?
Sa Baclaran.
Sa Baclaran. Mm. Going to?
Going to Mindanao. Eh.
Yay. Bakit taga Mindanao ka ba?
Maging taga soon.
Ah, maging taga Mindanao.
Mm, soon. <laughs>
Pupunta ka pala sa boyfriend mo eh, no?
<chuckles> Meron pala dun 'no?
Mm. Anong ginagawa mo dito sa live ko?
<laughs> Wala lang, oh, magbati ng good morning, hi viewers. <chuckles>
Sabi ko, huwag ka umakyat, baka mahalata nila, akyat ka talaga.
Lagi 'no, ako yung pinipili, ay.
Sabi ko sa'yo, itago mo lang, ipapakita.
Sa
Gusto mo talaga magsabi na ikaw yung mauna ba?
Sana all pinipili, ay Diyos ko Lord. Kailan kaya?
Ano?
Kailan?
Anong kailan? Sabi mo, papunta ka na dito.
<chuckles> Kailan kaya pipiliin ba?
Hindi ko alam sa boyfriend mo.
Hmm, <chuckles> Hoy.
Laging ganito, lagi akong di mo pinapansin.
Ba-bye na nga, basta na good morning na ako.
Para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo.
<chuckles>
Ang sabi ko sa'yo, punta ka lang dito, huwag ka na mag-ano, lumalabas ka pa sa live.
Hindi na ako magsabi-sabi 'no?
Nahalata tuloy nila.
Surprise na 'no? Surprise 'no?
Surprise pa naman sabing surprise, ito nagpapakita ka man dito sa live.
Surprise tapos yung magbubukas yung asawa mo 'no? <chuckles>
Yay. <laughs> Sige na. Ingat ka dyan, El.
Napaka-OA. Bye.
Bye-bye.